Ang lasa ng ulam na ito eh, alam nyo na, pero ang rekado po eh, hindi nyo sasabihin pwede palang isama. Ilalagay ko na rin po yung aking mga natirang okra. Hmm, gandang buhay po! Lagay muna natin. Sibuyas po, ito talagang tunay na pawardi-warde. Lagyan po natin ng bawang. Luya po. Luya. Habang sinasangkutsa po natin yan, eh, isasama ko na rin po itong ating katitik na baboy. Lagyan ko na po ng konting paminta ha. Huwag na po kayong umimik, no bashing ha. Kung sakasakaling ang makikita nyo, hindi pangkaraniwang rekadong inihahalo sa ulam na ginagawa natin. Konting asukal, yung konting-konti lang ha. Lagay po tayo ng isang uh, katamtamang laki ng karot. Akong isang malaking kamatis din niya. Bato, ayos na po ba ire? Para sa akin, eh, ayos na po ire ha. Dahil malambot po ang baboy dinit, ayoko naman tuluyang masunog yung ating uh, luya, bawang at sibuyas. Namumula na po ang bango. Lagay ko na po itong ating karot. O, yan. Ito na lang po, oh, isang napakalaking gabi. Ubra na yung gabi. Eh, sa patatas, eh, gabi na lamang. Mas mura-mura yata ang uh, kilo ng gabi sa atin sa Pilipinas. Eh, magkano po gabi? Gata po, gata. Lagay ko na po yung gata din eh. Lagyan ko ng tubig to, sayang. Hmm, tubig. Halo. O, lagyan na po natin ng curry powder. Dalawang kutsara, tatlong kutsara. Yung iba po kasi nating mga kaibigan eh, ayaw kumain ng masyadong matapang yung curry. So, kayo na po ang bahalang tumantya. O, papatisan ko na po. Kayo na rin ang bahala ha. Dalawang kutsarang patis. Magkalasa ng konti, lagyan natin ng konting Knorr. Isang pork cube. Kung ayaw nyo maglagay, walang sapilitan ha. Hmm. Hayaan nyo matunaw yun. Sige po. Kapag ka natutuyo yung inyong uh, gata, lagyan nyo na lamang po ng tubig at yun lang ang gata ko eh. <laughs> Sabi sa inyo, pawardi-wardi ito eh. Hinaan ko po ang apoy at tatakpan ko sandali at hayaan natin lumambot yung ating uh, gabi. Lalagyan ko po po ng tubig ha. Kasi po matutuyo eh. Matigas pa yung ating um, gabi. Sandali nga, ano ba lasa? <laughs> Ayos naman pala. <laughs> Tanggalin ko po yung takip ha. At baka po kasi umapaw eh. Okra po. O yan, lagyan natin ng okra. Yun. O. At least may na-discover tayo na po pwede nating uh, ihalok ang uh, okra sa ating curry. O ito naman eh, ilagay na rin po natin. Wala po akong siling pula. Pampakulay lamang. Kaya ko po tinanggal ang buto. Di ba mukha siyang sili? <laughs> Siling pula. <laughs> Huwag nang iimik ha. Ito yung ang tunay na pawardi-warde. Kaya po natin ilagay yung ating paberde. Kung ano man meron kayo. O, konting halo lang po ha. So yan po, itlog ng pugo. Kung meron kayo. Takpan po natin at patayin natin ang apoy eh. Siya, tapos na. Lagyan pa natin ng konting sabaw. Lumapot na yung sabaw eh. Oh. Yung baboy naman. Hmm. Ayos po ba sa inyo? O bukas, gagalingan pa natin yung mga simpleng ulam lang at madaling lutuin at mura-mura ng konti. Basta masarap, may konting sabaw. Yun ang panalo. Ron Bilaro po!